Naka-live kami ngayon sa talk ngayon. Tapos ayan si Madam Sheila. Pinadala niya ako ng gamit, guys. Ay, mm, sobrang pasabog talaga ni Madam Sheila. May pinadala na naman siya sa akin. Hello po. Andiyan na po yung ano. May padala po sa akin. Yes. Thank you. Oh my God. Gomenazai, yeah. Oh my God! Ayan, pinadala na ako ni Madam Sheila. Thank you so much. I get it na, guys. Oh my God. Madam naman. Nakakainis naman. Hala, nainis ka pa talaga. Thank you po. Ano to? Yes! So, ayan na nga mga babe. Pinadala na naman tayo ni Madam Sheila. Madam Sheila Marie, maraming maraming salamat. Sobrang ini-inspire mo naman ako, Madam. Nakakahiya na tuloy. Parang gusto ko na sa inyong tumira. Pero, ay, ito na, unahin na natin to. Ito ay burgerette ata. Alam ko burger to. Sabi niya burger to eh. Burger nga ate. I don't know if this is gawa nila. Ay! Classic burger. Pasabog. Meron tayong ano guys. Lafok na la, lafok. Lafong na naman. Tapos meron din tayong mga Chavon. Chavon. Ito ay Chavon. Tapos meron din tayong shampoo-ret. Shampoo. Hindi ka na talaga mamamahugay. Tapos syempre meron tayong toothpaste and mouthwash. Mouthwash to mouthwash. <laughs> Maraming salamat, Madam Sheila. So much appreciated. Kasi kahapon, nagchichika ako kanina sa, sa live ko na ano, sabi ko, nanghihingi nga lang ako ng mga shampoo-shampoo dun. Hindi ko naman alam na bibigyan niya ako. Maraming salamat, Madam Sheila. Wait, grabe, parang siya yung fairy godmother ko. Ay, parang siya yung your wish is my command. Ganon. Oh my God, may lafang na naman tayo. Hindi naman tayo magugutom. Madam Sheila, thank you so much. Salamat po. So much appreciated, Madam. Kung kahit hindi ko naman hinihingi, binibigay niya. At kusang loob. Kaya maraming maraming salamat, Madam Sheila. I love you so much. Pagpalain ka pa ng ating Panginoon. I love you. Oh my God, guys! May nagpadala sa akin ng Fudge. Asa na yun? Hello po. May nagpadala po ng fudge. Ay! It's for me! Gomenasai! It's giving. Loco, ay me. Loco. Thank you po. So much appreciated. This is from Mom She Sheila. Let's go.
Lagi kayong manonood ng The House of Collab.
Oh, oh my God, guys!
Alam tuloy, hindi nyo alam kung nasan yung rules ng The House of Collab.
First time ko makareceive ng ano dito, padala. Galing sa mga person.
Nasa outtake po.
Thank you so much. Ate! I got it! Thank you po! Wait lang, dadrop ko muna here. Oh my God, I'm so kinikilig. Hindi na lot-lot ang gay. May nagpapadala na sa gay. Kaya nyo ba yan?
Solid fans po yun.
Sabi, Gomenazai.
Ako po.
Gomenazai.
Thank you so much, Angel Gonzalez.
Caramel macchiato coffee.
Good morning, Uno. Thank you so much. Good morning, guys.
Ah, ang sarap!
Kamusta yung kumain nyo, guys? Kumain na kayong lahat.
Thank you po. Ayan, guys! I'm so natutuwa. Dahil nga pinadala na ko ni Ma'am Sheila ng iti. It is ano, beef burger steak. And this is a caramel macchiato, which is my favorite. Anong tawag doon? Kakainin mo. Super thank you po. Ang sweet pa kasi merong pangalan ko. Gomenazai, sabi. Gomenazai with heart. Mm, I love it. Thank you po. At ito yung coffee niya. It's caramel macchiato. Alam niyo kasi, nagtatrabaho din ako before sa cafe. Kaya I love coffees. Excited na ako. Ang sarap! Legit yung caramel taste niya. Ang perfect! Thank you po! Sakto, kanina kasi nagbe-breakfast ako. Eh, hindi ko pa naubos yung kanin ko, ubos yung ulam ko. Meron naman tayo ditong ganito eh. Anong tawag dyan? Foods. Yes! Hindi ko pa na-picturean.